Hinarang ng ilang residente ang mga guro na may dalang ballot box sa East Rembo Elementary School sa Taguig. Pangamba kasi nila, baka magkadayaan sa bilangan oras na dalhin sa opisina ng COMELEC ang mga balota. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nabalot ng tensyon ang bilangan ng mga boto sa East Rembo Elementary School sa Taguig kagabi. Ang mga residente nagbarikada. Ayaw nilang palabasin ng eskwelahan ang mga guro na may hawak ng mga ballot box. Wala pa naman daw kasing napoproklamang panalo, ibinabalik na sa COMELEC ang mga ballot box at iba pang election paraphernalia. Takot nila, baka magkadayaan.
Ang gusto namin ho, yung bilangin na doo dito yung mga balota at ipo- iproklama kung sino yung nanalong kapitan. At hindi dapat dalhin doon sa dapat nilang pagdadalhan kasi hindi naman doon yung maninilbihan yung kapitan eh. Dito naman sa East Rembo eh.
Ang kinakatakot niyo po ay?
Yung madaya ho kami.
Dahil sa tensyon, na-stranded pa sa loob ng eskwelahan ng ilang oras ang mga gurong pagod na matapos magsilbing poll clerk buong araw.
Natapos kami seven twelve, first kami natapos, hoping na kami ay makakapunta ng Vista Mall at makakauwi na at makatulog at makapagpahinga. Pero gawa ng sinasabi nila na baka raw snatching ng balot, madaya, hindi po totoo yan.
Ang dapat nga daw na bantayan ng taong bayan ay yung original na election returns na binabasa ng Board of Canvassers. Duplicate copies lang naman daw ang hawak nila.
Wala naman pong dapat pang uh, dahilan para i-hold ang mga guro papunta sa COMELEC Taguig. Kaya lang po ang nangyayari, ayaw po nilang pumayag. Kaya sa halip na nakauwi na po yung mga guro sa kanilang tahanan, nandito pa po sila sa East Rembo para ma- matapos yung Board of Canvassing.
Mag-aalas onse na ng gabi nang tuluyang makalabas ang mga guro ng eskwelahan matapos iasiste ng mga pulis. Tuluyan na ring humupa ang tensyon matapos mapaliwanagan ang mga residente. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.